Kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad.
Noong isang libo't walong daan at siyamnapu't siyam, naging opisyal ang wikang Tagalog sa Himagsikan. Nagbigay ito ng pagkakaisa sa mga Filipino. Ito ay ayon sa probisyong nakasaad sa Saligang Batas ng Biak na Bato. May sariling sistema ng pagsulat ang mga katutubo bago pa dumating ang mga Kastila. Ibabahagi namin sa inyo ang kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad sa iba't ibang panahon. Sa panahon ng mga ninuno, bago dumating ang mga Kastila, mayroon ng taglay na patakarang pangkabuhayan, kultura at relihiyon ang mga unang nanirahan sa Pilipinas. Ang mga katutubo ay marunong bumasa at sumulat gamit ang baybayin. Ang mga katutubo ay gumagamit lamang ng katinig na B, D, G, H, K, L, M, N, N, G, P, S, T, W at Y sa kanilang sistema ng pagsulat. Sa panahon ng Kastila, mula isang libo't limang daan at animnapu't lima hanggang isang libo't walong daan at pitungput dalawa, ipinag-utos ng hari ng Espanya na turuan ng wikang Kastila ang mga katutubo sa Pilipinas. Sa pamahalaan, wikang Kastila ang gamit, ngunit sa paaralan, vernacular. Sa proseso, nalimutan ng marami ang paganismo, ngunit hindi ang kanilang katutubong wika.
Ang pagsisimula ng Rebolusyong Pilipino laban sa mga Espanyol ay isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. At sa loob ng tatlong daang taon ng pananakop ng mga Kastila, namulat ang mga Pilipino sa mga pang-aapi na kanilang dinanas. Dahil dito, marami sa kanila ang pumunta sa ibang bansa upang kumuha ng karunungan o edukasyon.
Naitatag ang Kartilya ng Katipunan ni Emilio Jacinto na nakasulat sa wikang Tagalog. Ika-isa ng Nobyembre, taong isang libo't walong daan at siyamnapu't pito, sa pamamagitan ng Saligang Batas ng Biak na Bato, nakasaad na ang wikang Tagalog ang siyang magiging wikang opisyal ng mga Pilipino.
Noong panahon ng mga Amerikano, Ingles ang ginagamit na wikang panturo sa mga paaralang pampubliko. Ngunit nagkaroon ng pagtatalo sa wika at nais nilang ipakita na ang wikang Tagalog ay mayaman na wika na ginagamit sa pagtuturo at bilang wikang pambansa. Noong isang libo't siyam na daan at tatlumpu't apat, maraming delegado ang sumang-ayon na dapat maging wikang bernakular ang maging wikang pambansa. Ngunit hindi pa rin pumayag ang mga Amerikano dahil sa tingin nila ang wikang Ingles ang magsisilbing daan sa paghahanap ng trabaho. Ngunit sa huli, nagtagumpay ang grupo nina Lope K. Santos na batay sa wikaing Pilipinas ang wikang pambansa.
Ang wikang pambansa sa panahon ng pananakop ng mga Hapones, isinulong ang pagbabawal na paggamit ng Ingles sa pamumuhay ng mga Pilipino. Sa paaralang pampubliko, wikang Tagalog ang ginagamit sa medium ng pagtuturo ng mga Hapones. Ginawang opisyal na wika ang Tagalog at Nippongo sa bisa ng Ordinansa bilang labintatlo.